Hello guys! Good evening! Nandito kami ngayon sa Blue Coral Resort dito sa San Juan, Batangas. Ito ngayon yung view ng gabi. Ayan o. Ito nga pala yung room namin. Kasi anniversary ng company nila. Kaya, ayan o. Dito kami kumuha ng room.
Lassiter That is one way to just simplify the offense for San Miguel.
Ayan. Dito.
It is just a single coverage, and June Mar Fajardo, if he gets his position inside, chalk up automatic 2 points for him.
Ito ay 7K. Ayan o. Simple lang.
That's easy.
Yan. Tapos balik tayo dito sa, ay ito nga pala yung CR.
Look at that. June Mar, after really spending the first, I think the first 44 minutes of this game, really looking for his teammates.
Bali dalawa ang room, tapos may TV. Ano dapat to? Ang halaga nito is 7K daw.
Doon na lang siya sa last 4 minutes of the fourth quarter, nagsimulang maghanap ng tira niya.
Pero,
But since then, Coach, it's been proven that this six-time MVP remains unstoppable on the court.
dahil sa buong company, ay ilan ang nakuha nilang rooms ng company.
He only had 8 attempts in the first two quarters. He had a total of 6 points. And now, look at him exploding for 21 big points together with Marcio Lassiter's 23.
So, may discount na ito ng 5K, 5K, 5,500 na din na 5,500.
San Miguel comfortably on top, 8-1. Tropang Giga number 2 with 8 and 3.
5 7,000 po.
Barangay Ginebra with 6 and 3.
Kaya nga 5,500 na lang.
But San Miguel is
5,6.
Ah, 5,600.
protecting their 5-game winning streak. Whereas Ginebra Beermen 0-8 so far.
Naka-discount dahil sa dami ng rooms na ano, dahil company anniversary.
But Bailey basketball last
Maraming rooms. Yan o. Ayan siya. Ang ganda. Maganda tingnan dahil gabi na. Ayan o. Dito muna ako magkuha sa taas para nakikita yung ano ng ibaba. Ayan o. Diba? Ang ganda. Tapos, dagat naman doon. Ayun yung pool. Ayun yung pool. Yan. Ayan. Ayan o, Blue Coral. So, ayan muna guys. Ang view sa gabi. Kasi may anuhan pa sila. Bali, free naman ang breakfast. Pero dito na din lunch. Bali, ngayon ang ano namin is breakfast, ay dinner. Tapos, bukas ng umaga, breakfast, tapos, at saka lunch. Out namin bukas siguro 12 or 1. So, ayan. Yan lang. So, Bye-bye now guys. Mamaya ulit.
Pag nalaglag eh. O, di ba kasama ka dun?
Uy, pa na, 5,000 din yun, Jerome, sumali ka.
Yan, klaro, klaro. Yan! Gawain namin ng college yun.
Championship na, championship na ng mga palaro. Iniwan ko yung isang cellphone doon.
Paro, paro, G!
<laughs>
Sana all! Sana all!
Siguraduhin nyo. Uy, ayos, ayos.
Sana all!
Oh, next! Ay, sige, that's it.
Sana all!
Okay.
Ito maganda oh. Uy, sana all! Bakit bumalik?
Dalawa, balik lang, tig dalawa.
Mga kabalik na yan ah. Veterano to eh. Sigurado. Walang tatawa, wala. Saan ka punta? Saan punta nyo?
Partner nyo!
Balik, balik! Balik, balik, balik! Balik!
Wala na. Isa, dalawa na lang.
Balik,
Wala, wala, balik, balik. Balik, balik.
Ang galing ito.
Ayun na. Okay. Oh, anong oras? Ano, ilan na oras? Balik, balik, balik.
Ayos pala. Buti na, nanalo.
Hoy, kailangan babalik kayo kagad.
Yari ka, dalups.
Hindi ako sama, madam. Pang siyam ako eh. <laughs> Ay, walo lang yun eh. Okay.
Hoy! Dalawa, dalawa, sana, yun na pare.
Andiyan o, si ano, Luloy.
Asa na? Naku, sayang 5,000.
Sister Dalop na lang daw. Putay. Bawal tayo sa takbuhan eh.
Ito si Jerome, oh.
Ano si Obi? Obi! Uy! Uy!
Si Dalope, partner mo. Si Nino.
Ano ba? Kanina na ay sa inyo.
Okay.
Saan yung laway siya? Saan yung laway?
Dinuraan ko.
Mag-develop yan! Balik ka doon! Balik ka doon! Balik!
Ayan, ayan o! Ayan o!
Yun na, yun na!
Rom, palis ka!
Sana all!
Ayan, oh!
Sana all!
Hey!
Dali! The please.
Galingan mo, lulong!
Oh! Bilis!
Hilo na talaga yan. Talo na! Talo na! Ba! Nakahanap ka ng katapat!
Yeah! Bilis, bilis!
Yung pala, nagbago.
Balik, balik! Balik! Yeah! Yeah!
Dali, dali, balik! Balik! Balik!
Ginitala ni Karamaw.
So, ayan na guys. Ito na yung view ng ano, ng Blue Coral. Yan. Yan oh. Yan siya. Papunta kami doon na sa ano kasi katatapos lang ay nandun pa nagiinuman pa yung mga trabahante. Nandoon mga employees. Ayan. Ayan oh. So doon kami sa taas. Ayan yung dagat. Dilim na kasi anong oras na, alas 10. Katatapos lang magpalaro kasi ng yung mga nanalo kaninang mga first and second. So nag final ano na sila, championship. Kumbaga, ayan to. Ayan. Diyan naman yung pool. Ayan.
So, ayan na guys. Punta na tayo doon galing sa dagat. Ayan. Ayan, di ba ang ganda? Ang ganda. Bawal na yata maligo. Ayan, oh. Ito din. Dito. Mga ano din yan. Yan, mga rooms. Niwanan na ako ng isa. Ayan. Wait lang. Ayan. Ayan. Yan, wala nang shower dyan. Ayan. Dilim na kasi close na. Kasi bukas araw, gusto ko lang makita nyo yung magandang view sa gabi. So, ayan. Dahan-dahan lang ako. Ayan. Dito naman yung room ng mga boys. Tsaka yung sa harap naman yung sa mga kids. So, ayan. Kita nyo na. Ayan o. Yan. Yan. Yan.
Yan. So, ayan na guys. Tapos, ang ganda. Ang ganda tingnan din nitong ano. To. O, di ba? Wow. Ayan. Oops. Close na yung ano. Di ba? Wait lang. Teka muna di. Yan, diba? So, aakyat na ako ngayon. Nandun na yung isa. So, dito kasi kami sa taas. Ito, dito kami. So, yan na guys. Akyat na kami. Tutulog na kasi past 10 na ng gabi. Kumuha kasi ng room yung asawa ko kahit mayroon naman doon. Sama-sama sana. Ayan o, mayroon pa doon. Pupunta sa, ayan. Doon naman yung ano, mga parking. Yan, dito na kami. Room 204. So, ayan na guys. Meron naman na itong ano kanina na video ko na pala. So, yan, nilak ko lang. Okay na. So, thank you so much guys. See you tomorrow naman, umaga. Diba? Ayan. Ayan, may terrace kami. Oh. Oh, diba?
Kaso mainit kasi masyado pag ano, kanina pagdating namin mainit dyan. So, yan. Ang ganda ng view. Yan. Thank you so much. Good night, guys. Bye-bye. See you next time.